Japanese girl band AKB48 tinatawag na 'sweatshop.' Ang Japanese girl band na AKB48 ay inaakusahan ng pagiging isang 'sweatshop.' Ito kaya ang dahilan kung bakit ang mga batang band members ay kailangan magmodelo at magpakita ng kanilang kaseksihan? Ang AKB48 ay ang pinakamalakas na kumitang Japanese girl band itong nakaraang taon. Ang kanilang concerts ay kadalasang sold out at ang kanilang mga CDs at DVDs ay kumita ng mahigit sa 124 million US dollars. Huwag na nating bilangin ang kanilang mga endorsements at TV appearances. Gayunpaman ay maliit ang kinikita ng miyembro ng banda. Ayon sa isang Japanese na tabloid, ang members ng AKB48 ay binibigyan ng sahod kada buwan at hindi sila kumikita ng royalties mula sa kanilang mga CDs at DVDs. Saan napupunta ang pera? Sa kanilang mga talent agencies at producer na si Yasushi Akimoto na kumikita ng 30% mula sa lahat ng royalties, pati na rin sa 47 million US dollars na mula sa mga endorsements at TV guestings. Ang sahod ng bawat miyembro kada buwan ay binabase sa kanilang pagkasikat. Ang pinakakilala sa AKB48 na si Yuko Oshima, Minami Takahashi, Yuri Kashiwagi at Mayu Watanabe ay kumikita ng 9,600 US dollars. Samantalang ang ibang miyembro ay kumikita ng 1,600 hanggang 2,600 US dollars lang kada buwan. Binabayaran naman ng kanilang kumpanya ang kanilang paggastos sa tirahan, training at kasuotan. Pero ang ganitong mababang sahod ang posibleng dahilan kung bakit iilan sa mga miyembro ng AKB48 ang naglabas ng sexy photo albums at kung bakit paalis na sa banda ang pinakasikat nilang miyembro na si Yuko Oshima. Mas malaki kasi ang kanyang kikitain kapag siya ay naging isang solo artist.